Mula nung uh, ako'y umupo, ito nga ang sabi ko, eh dapat natin, dapat natin ayusin ang sektor ng agrikultura. At alam naman po natin lahat na ang pinakamahalagang bahagi para pagandahin ang ani ng ating mga manalo, ng ating mga magsasaka, ay ang patubig. At yan po ang aming inuuna. Kaya po, itong mga project na ganito, mabuti na lang na si- meron na tayong bagong teknolohiya, itong solar. Dahil kung uh, maalala ninyo, yung ginagamit natin, mga pump, mga diesel, mahal ang uh, krudo, at uh, mahal ang maintenance, at saka maliit lang yung mga bomba natin dati. Kaya eh, ito ay napakalaking bagay. Kaya ito, hindi lamang ito, ay at nakita naman ninyo doon sa video, ay marami pong ikinakalat sa buong Pilipinas yan. Ah, hindi kanin, yung iba, hindi ganito kasing laki. At yung iba ay mga pang coverage niya, mga fifteen hectares, eighteen hectares, meron pinakamalaki na yung iba, thirty-five hectares. Pero ito, ito ay palalakihin pa natin.